Yo, what is up guys? This is rhenz deztroid naman nga po pala to, and welcome back to my channel. And gumagawa ko stickers ngayon. Yan, ito pa nga pampamigay ko lang to na stickers. Yan, Destroyed logo. Yan. Plano kong palitan yung profile pic ko dito sa YouTube. <laughs> Ayan. Tapos gumagawa ko ng stickers na ito. Nabili ko kay Cads Printing. Shoutout po sa inyo kung nanonood man kayo sa channel ko. Shoutout po. Ito, malamang nakita nyo na to kung member kayo ng mga group ng stickers. Ayan, malamang nakita nyo na to. Ayan. So, ginaya ko yung packaging niya kasi binibenta rin naman niya yan. Alright. So, gumagawa akong stickers ngayon. And then, pinuntahan ko nga YouTube studio ko din, may nakuha tayong isang question. Sasagutin lang natin yung question. No? Ito siya. Sir, tanong ko lang kung makukuha ba yung detalye pag halftone yung design? Kung bond paper and oil lang yung gamit? Or need ba talaga yung transparent para makuha yung detalye sa halftone? Sana masagot. Thank you, sir. Okay, sa totoo lang po, ako, hindi ako nakagamit ng transparency ever. Siguro one time, pero hindi siya, hindi nag-click sa akin yung transparency kasi ayaw siya maprinta ng mga printer ko dito eh. Kahit yung pigment, sublimation, yung dye printer, hindi talaga siya, hindi kami magkasundo ng transparency. Kaya ang gamit ko lang talaga lagi is yung bond paper na mantika. Ang tawag nga namin doon is bantika. No? So, ilalagay ko dito yung clip. Yan, tingnan mo dyan yung clip. Naghagod ako dyan ng isang half tone na one color. Okay naman. Medyo may mga sablay pa kasi first time ko ginawa yan. Pero mukhang naging okay naman siya. And then, siguro, kasi tumanggap din ako ng isang half tone. Tumanggap ako ng isang project na half tone. Okay naman yung kinalabasan. Basta one color lang. Siguro mahihirapan ka lang dyan kung CMYK ang gagawin mo. I-half tone mo siya tapos CMYK, apat na kulay gagawin mo. Baka medyo mahirapan ka kasi yun nga, baka yung mantika mo o yung bantika mo nakabubbles dun sa tapat ng design. O kaya naman, wala kang salamin, wala kang pabigat, no? Pero kung meron yun, palagay ko magiging effective naman siya. Palagay ko lang walang kasiguraduhan tong <laughs> sinasabi ko dito. Pero base sa experience ko, mukhang magiging ano naman siya, magiging effective naman siya kahit bantika lang ang gamitin mo. Basta sa akin, positive ako dyan kapag one color lang ang gagawin mo, magiging successful yan. Pero kung gagawin mong CMYK, Hindi ko rin masigurado. Pero maganda naman kasi yung lapat ng design sa screen kung diin na diin siya. Tapos may salamin siya, tapos diin na diin talagang lagyan mo ng pabigat. Magiging maganda naman yung resulta niya. So, yun. Sa mga nanonood dito sa atin na naka-experience na ng ganyan, gumawa ng halftone, paki-comment nyo dyan sa baba kung ano sa tingin nyo para masagot din natin yung comment ni sir. Okay, thank you so much po sa tanong nyo. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment nyo lang dyan sa baba at sasagot din natin sa pamamagitan ng mga video answers na ganito. Okay, huwag kalimutan mag-subscribe. Let's go!